Dahil pahirapan ang pagko-commute tuwing rush hour, posible raw na solusyonan ang hitch o solusyon daw ang hitchhiking o carpooling. Maging epektibo naman kaya ito? Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Bakasyon na pero sa mga kalsada ng Metro Manila, traffic pa rin.
Nung umulan na malakas, tapos eh, puro baha, naglakad ako mula Boni hanggang sa amin.
Oo. Oo. Gaano katagal yung lakaran na yun mula Boni?
<laughs> Siguro more or less mga thirty minutes, dahan-dahan lang kasi syempre walang masakyan talaga.
Natural naman yun pag rush hour, matagal makasakay.
Ah, 'Di ba biyahe yun, sir?
Di naman. Normal lang. Talagang ganun dito sa Pilipinas.
Kung walang masakyan, maraming diskarte dyan. Pwedeng magbakasakali sa mga taxi app sa smartphone. Meron ding mga ride-sharing service tulad ng Uber. Pero ang isang grupo ng mga estudyante ng De La Salle University ang naisip na solusyon, hitchhiking o sa madaling sabi, ang pakikisakay sa di kakilala sa gitna ng kalsada. Madalas gawin ang hitchhiking sa Amerika, lalo na sa mga highway na halos walang pampublikong transportasyon. Pero dito sa Pilipinas, posible nga ba ang hitchhiking? Sa YouTube video na ito, sinubukan ng mga estudyante ang classic thumbs up sign ng mga hitchhiker. Para mas malinaw, ito naman ang sinubukan nila. At milagrong may tumigil sa kanila. Ang mga driver na nakausap ng mga estudyante may kanya-kanyang dahilan kung bakit sila isinakay.
You were flashing your sign. I was stopping and my wife was asking me, why are you stopping?
<laughs>
So uh, I do accommodate hitchhikers, especially when there's typhoon, for example,
Okay. Oh, yeah.
Hmm, typhoons, yeah.
or there's a transport strike.
Pero kung naiba-iba sila at di sila estudyante, titigil kaya sila?
And if you were two guys, yeah, honestly speaking, I would have thought twice.
Hmm. Kasi ako mismo commuter din. So talagang kahit ah, may jeep nga, may taxi nga, pero kung rush hour talaga, walang available. So possible talaga na kahit two hours ka na maghintay, talagang wala kang masasakyan. So baka naman may pwede kang makasabay galing sa doon sa work mo, tapos papunta sa bahay. Siguro may mga kasame ka naman na route.
Dahil hindi obra ang hitchhiking, obra naman kaya ang carpooling. Ang carpooling app na Tripda bago lang daw sa bansa. Dito ilalagay mo lang kung nasaan ka at saan ka papunta. Bahala na ang app na maghanap ng motorista sa lugar na pwedeng magpasabay sa'yo. May bayad pero parang ordinaryong carpooling lang daw na naghahati sa gastos ang barkada.
The difference in carpooling is that our goal here is not to make profit and not to generate revenue, but to really just share the cost and make owning a car and transportation cheaper here.
Marami rin daw security features ang app para masiguro ang pagkakakilanlan di lang ng mga driver kundi pati na rin ng mga pasahero.
First thing is that you need to have a Facebook to log in that ensures that the profile to some extent is genuine. Then we have an email verification and a phone verification system uh, that ensures that the contact details that is provided by the user is verified and then they are actually the genuine contact details.
Wala naman daw problema sa L T F R B ang carpooling.
Pag nakipag-carpool ka sa mga ah, kakilala mo, then there's no problem because there is familiarity, you know each other very well, so you are secured. Pero pag pag nakapa, nakipag-carpool ka sa mga tao na hindi mo kakilala at doon mo lang siya nakilala, doon na yung ah, potential ah, security threat kasi you'll never know, baka yung kasama mo, yung driver nung dun, yung driver nung sasakyan, eh malay mo kidnapper, you, you'll never know.
Dano Tingcungco, G M A News.